Ay, dito, dito. Oh, for today's video guys, magpipitas tayo ng bunga ng sili.
Punta mo na kasi sa sili, wala na yung kwan, tao.
Yan. I-aartim natin.
Punta ka na daw, kumain ka kon, di nagtamalo mo kami.
Oh, yan guys, oh. Isang puno pero madaming bunga. Guys, ayan, mga harvest ng bunga ng sili. <clears throat> Ayan guys, oh, yung bunga niya, oh. Lalaki, oh. Oh, ayan, oh. Hmm.
Yung sili pa na pang pansit ah. Ano na, Jay?
Anghang to.
Ay, pagbakuman mo. Yung? Hindi! Nagbi-video lang si Pan.
Nagamitan guys ng gunting para hindi masaktan yung sili.
Bahala ka dyan.
Oh, hindi siya ma-stress. Lalaki ng bunga, oh. Anong lalaki ng bunga, oh. Oh, lapit mo dito, M J. Tingnan mo, videoin mo dito. Ayan, oh, yung bunga niya guys, oh. Lalaki, oh. Daming bunga, oh. Hmm. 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 Daming bunga. Hmm. Ito, lapit mo pa, dito, M J. Oh, ayan, guys. Oh. Laki ng bunga ng ating sili. I-aartim natin.
Ayan, oh. Ayan oh guys, oh. Hmm.